For today's video nga ay niyaya ako natin na magsimba sa Quiapo.
Nag-cash out nga kami dyan para may pamasahe kami papunta sa Quiapo.
Paano ba naman wala nang laman yung mga wallet namin?
Pagkatapos nga namin mag-cash out ay for the lakad na kami papunta sa sakayan ng jeep.
Tingnan nyo naman kung gaano katirek yung araw ngayon.
Sinabihan ko nga yung kapatid ko na bilis-bilisan natin kasi sobrang init nga.
Fast forward nga, nakarating na rin kami sa sakayan ng jeep.
By the way pala, kasama namin si Kuya Dinis, kasama niya yung mag-ina niya.
Siya nga pala yung nasa unahan na nakaputi. Sila ate naman, doon na sila sumakay sa katabi ng driver.
Si Tinanong
Anong nga pala namin sila Kuya Dinis kung saan sila pupunta. Pupunta nga rin pala sila sa Quiapo para ibili yung anak nila ng bagong bag.
pupunta.
Paano kasi ang mura ng mga bilihin doon.
Bag. Bukod
Bukod sa mura ay good quality pa.
kung
Naghahanap rin kayo ng school supply, nga rin doon at mura pa.
marami, kaya
Mas papasabi ka na lang talaga ng I for the go.
Sana all.
Pag pupunta pala kayo ng Quiapo ay mag-iingat kayo mga pare.
pa
Ano ba naman, sobrang dami ng mga kawatan doon.
hawakan
Hawakan nyo nga ng maigi yung bag nyo at cellphone nyo para hindi manakaw. At hindi nga lang yon ang kwento tungkol doon.
at
Meron nga nagsasabi na may mga mangkukulam daw doon. Hindi ko lang sure kung totoo yon kasi sabi-sabi lang naman.
hindi ko kaya
Mag-iingat kayo pag pupunta doon.
magsimba
Simbahan nga ng Quiapo ay sobrang sikat nga. Dinudumog talaga ang simbahan ng Quiapo. Sa sobrang dami nga, yung ibang tao ay hindi na makaupo sa mga upuan.
pasan bumaba
Forward nga, baba na rin kami sa jeep at maglalakad na kami papunta sa simbahan. Habang naglalakad nga ako ay nakita ko na marami nagtitinda sa labas.
habang meron
Sapato, tsinelas, bag at marami pang iba. Habang naglalakad nga ako ay di ko napansin na naapakan ko na pala yung babae na nasa harapan ko.
ba kaya agad-agad
Agad ako humingi ng sorry sa kanya.
niya
Tingin ko nga ulit sa kanya ay napansin ko na sobrang liit ng bewang niya. Kung sa personal mo talaga siya makikita ay sobrang liit talaga.
niya natatawa
Talaga ako kasi may nakita ko na may nagtitinda ng titi at kifi. Di ko na nga binidyohan kasi bawal yun sa mga bata. Baka maban pa yung account ko.
ta
Fast forward nga, sa wakas nakarating na rin kami sa simbahan ng Quiapo.
sa
Kung makikita nyo nga ay sobrang dami ng mga tao dito.
ko
Kaya pumasok na rin kami kasi sobrang init dito sa labas.
kaya pagka
Pasok nga namin sa loob ay sobrang dami talaga ng mga tao. Hindi nga kami makaupo dyan kasi puno na yung mga upuan.
di ko kaya may
Tumayo na lang kami. By the way pala, yung misa pala ay alas 3 pa.
tapos
Sa bandang oras na to ay 1:30 pala. Tinanong nga ako ni ate kung mag-aantay pa kami ng misa.
lang
Pero sabi ni ate kung mag-aantay pa kami ay gagabi na kami sa pag-uwi.
pero
Kaya nagdasal na lang kami.
kaya at
Pagkatapos ay lumabas na kami ulit.
sabi
Sabi nga ni ate ay picturean ko daw siya. Sinabihan ko nga na tama na kasi sobrang init.
na
Paglabas nga namin ay bumili sila ate nang di ko alam kung anong tawag dito. Sabi niya parang ice cream daw na may gata.
sabi
Tinanong nga ako ni ate kung kakain ako.
na sinabi
Sabi ko nga na hati na lang kami baka hindi ko maubos.
at
Habang naglalakad nga ako ay nakita ko tong tumpok-tumpok na mangga ay sobrang mura lang. May nakita rin ako bangus na nakahiwa.
at
Halagang 50 pesos ay may 3 piraso ka na.
wa
Sa kabilang banda naman mayroon toyo, dilis, loon, squid at marami pang sobrang mura nga ng mga bilihin dito.
iba at to
Sa halagang 20 pesos ay makakabili ka na ng maraming ulam dito. Sa hipon naman, dalawang tumpok ay 150 lang.
at sa
Sulit talaga yung budget meal dito.
so lang at
Kung naghahanap kayo ng ulam, punta na kayo dito sa labas ng Quiapo. At hindi lang seafood ang meron dito, meron din dito mga vegetable.
po
Ang mumura pa.
kaya na oh
Kaya tara, arat at magluto ka na ng ulam mo. Unahan nga, nakakita ako ng labong pala dito ay kawayan.
labong sa Amin kasi sa probinsya, ang tawag dito ay dabong.
Sa By the way pala, hindi kami kumukuha ng kawayan na labong or dabong.
Pinagkukunan namin ng labong ay puno ng patong.
Hindi sa kawayan.
Ang pagkakaiba kasi nila, mas malaki yung puno ng patong kaysa sa kawayan.
Pero sabi nga nila ay magkakaiba tayo ng pamumuhay
at lengguwahe kung paano natin sasabihin.
At pagkatapos nga namin mag-ikot-ikot ay pumunta kami sa pagawaan ng cellphone.
Di ko na nga nabidyoan yung pagpunta namin doon kasi sobrang siksikan sa daanan.
Nasira kasi yung LCD ng cellphone ni ate.
At pagkatapos nga ipaayos ni ate yung cellphone niya ay umuwi na rin kami.
Tingnan nyo naman guys kung gaano kadami yung tao sa labas ng Quiapo.
By the way pala, pumunta na rin kami sa sakayan ng jeep.
At habang nag-aantay kami ay bumili na rin kami ng ulam na Chooks to Go
para di na kami magluto pag uwi namin.
Fast forward nga, di ko na nga nabidyoan yung pagsakay namin ng jeep
kasi sobrang punuan yung jeep na nasakyan namin kaya di na ako nakapag-video.
At habang pauwi na kami, itong jowa ni ate ay parang nasa niba.
Tingnan nyo naman yung pinaggagawa niya.
Marimar daw siya.
Hanggang dito na lang guys. Don't forget to follow, like, and share. Maraming salamat po. Paalam!